Mga ka-showbiz, kabilang ang Kapuso actress na si Rochelle Pangilinan sa naging cast ng two thousand twenty-two Metro Manila Film Festival entry ng Star Cinema na Love You With An Accent na pinagbidahan nina Coco Martin at Jodi Santa Maria. Ramdam kay Rochelle ang saya na muling makatungtong sa A B S C B N compound matapos ang halos dalawang dekada at labis ang pasasalamat niya sa pamunuan ng G M A seven na pinayagan nitong makatawid sa kampo ng Kapamilya Network para sa promotion noon ng movie. Ang saya-saya ko talaga na syempre, grateful ako na pinayagan ako ng G M A na makatawid, ayon sa pioneer member ng Sex Bomb Dancers. Nauna nang nagkaroon ng pagkakataon ng mga Kapamilya viewers na masilayan noon sa A B S C B N Channel two si Rochelle bilang guest sa dating sitcom na Home Along the Airport ni yumaong Comedy King Dolphy at veteran comedian Nova Villa. Nakasama rin sa pelikula at muli ring nakatungtong sa Kapamilya Network matapos ang mahabang panahon mula nang pinili nitong maging kapuso noong two thousand eleven. May mga balita namang hinihintay lamang ni Rochelle ang kontrata nito sa G M A Network dahil nais umano nitong tumawid sa bakod ng A B S C B N. Pero ngayong maluwag na naman ang pagkuha ng mga artista ng ibang T V network dahil sa kumpirmado na ang pagsasanib pwersa ng pangunahing rival network sa bansa, ang G M A seven at A B S C B N. Naglabas na nga ng teaser ang G M A seven, Dreamscape Entertainment at V I U sa kanilang social media account. Mababasa sa kanilang caption, a collaboration that nobody expected is about to happen. Wala pang ibang detalyeng ibinibigay maliban sa petsa kung kailan nila ito dapat abangan. Noong April five, two thousand twenty-two, naganap na rin ang historic contract signing ng dalawang network para sa kanilang partnership na pagpapalabas sa Kapuso Network ng mga pelikulang gawa ng Star Cinema, ang film arm ng Kapamilya Network. Tampok din ngayong two thousand twenty-three sa G M A seven offerings ang mga dekalibreng pelikula ng Star Cinema. Ang A B S C B N at G M A seven sa pagiging bukas ng isang collaboration na halos imposible noon dahil sa tinatawag na network wars. Matagal na nakikipagkumpetensya ang G M A seven at A B S C B N sa ratings at viewership. Pero maaaring magbago yon sa lalong madaling panahon. Pagkatapos nating masira ang icebreaker, bukas na ang pinto para sa iba pang partnership sa A B S C B N na magiging kapwa kapaki-pakinabang sa dalawang network. Magbigay lamang po tayo ng komento at opinyon at kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga showbiz balita. So that's it mga showbiz. Hanggang sa muli. Thanks for watching.